Yan, bali, fishing uli ako dito sa Sampaga, Apalit. Yan, bali, naka, nakataw-taw na rin ako. Si Kuya Chris sa iba pumesto. Kanina dito, katabi ko kanina. Ay lumipat siya ng ibang pwesto. Bali, ito nga pala yung pwesto ko mga master. Yan, dito ako nakapwesto. Yan, bagong pwesto. Yan, medyo madamo lang. Yan, mga master, huli oh.
Mga master, pagbaksak pa lang, nakagat na.
Sabi niya. <clears throat> Naglagay ng patibong dyan, mga pako malalaki.
Ba't nilagyan?
Ewan ko lang. Hindi naman dyan, sabi. Lumaki na ba? Yun dun, biwas ng biwas. One finger. Kala mo malaki pag nilubog na eh.
Hmm?
Oh. Ayun.
Huli. Hmm.
Malaki ba? Kagat maliit pala eh.
Oh, mga, mga master, huli. Kagat maliit, no? Naunahan ng maliliit eh. Hmm. Baksak eh. Eh. Hmm. Mababaw lang dito, ano?
Hmm.
Hmm? Wala na tayo.
Ang boro.
Banat.
<laughs>
Yun. Malaki. Oh, master, oh, malaki.
Kagat malit. Biglang natak. Dahan-dahan.
Aray ko.
Nakasampu rin ako.
Sampu.
Hmm.
Saan ka pumesto?
Ito sa protein.
Okay.
Ida, dapat linis yung malati.
Ah, malaki.
Nakasampung stick akong putang ina, wala. Dali din kumakagat dun. Ang daming janitor ngayon dun.
Ay, nalalagyan ng puring.
Naglalapok pa naman doon sa pinakagilid ng bato.
Yan mga master, oh. Si Kuya Chris.
Nakasampu ako.
Nakasampu daw siya.
Sampung stick na sigarilyo.
<laughs> Sampung sigarilyo. Yan mga master, manguha muna tayo ng ano. Manguha muna tayo ang ampalayang ligaw. Ayan, dami. Dami oh. Oh, mga master, dami. Ah, ampalayang ano, ligaw. Ito, kuha muna tayo. Dami oh. Hmm. Oh, mga ampalayang ligaw. Ayan, kuha muna tayo.
Ayun.
Dami oh.
Ang dami rito. Dami, ano? Dami, dami. Ampalayang ligaw. Yan, oh. Dami. Yan mga master, ito yung nakuha natin ano, dahon ng ampalaya. Ay si Kuya Chris, marami rin nakakuha. Yan, si Kuya Chris, oh. Yan. Yan yung nakuha niya, oh. Isang bayong. Dami. <laughs>
Kala mo.
So, ito lang yung nakuha ko mga master po. Tama lang sa akin to. Ako lang mag-isa naman kakain.
Ang problema niyan, iuwi mo na, ikaw pa magimay.
As mga master, ito yung huli ko. Yan, magliligpit na rin ako. Ito yung huli ko. Yung iba, hindi ko na, hindi ko na nakakuha na ng video iba. Ayun, oh, ang dami rin.
Meron din pala eh.
Ayan, oh.
Oh, may malalaki din pala.
Lalaki pa. Ang dami malalaki dyan. Kaso nauna lang ng ano, maliliit. Ano,
Native.
ano, lapad ng ano. Oh, pangsahog na tayo sa ampalaya.
Prito.